Mahina ng pandinig ko. Baka hindi ko maikwento sa'yo. Kasi panahon ng hapon.
Sa tuwing sasapit ang Hunyo twenty-four, ipinagdiriwang ang kapistahan ni San Juan Bautista. At hindi tulad sa ibang bayan, basaan ng tubig ang kanilang pagdiriwang. Pero dito ay putik. Karamihan ay magsasaka ang residente sa tahimik na barangay ng Bibiclat, Aliaga, Nueva Ecija. Isang kakaibang pagdiriwang ang ginagawa sa tuwing sasapit ang kapistahan. At ito ay binansagang Taong Putik Festival. Unang nakilala sa tawag na Pagsasan Juan. Ang mga Katolikong deboto ay maagang nagtutungo sa maputik na kabukiran at doon binabalot ang kanilang sarili sa makakapal na putik. Gamit ang pinagbugkos na tuyong dahon ng saging bilang mga balabal. Pinuno din nila ito ng putik at sabay-sabay na tatahakin ang kalsada patungo sa simbahan ng Saint John the Baptist. Ang ganitong tradisyon ay minana pa nila sa matandang residente noong panahon ng pananakop ng mga Hapones at pinaniniwalaan na ito'y isang milagro. Ayon sa mga nakasaksi noong panahon ng giyera, tinapon ng mga sundalong Hapones ang isang grupo ng mga kalalakihan sa barangay Bibiclat at sila hinatulan ng parusang kamatayan. Gayong tirik na tirik ang araw sa katanghaliang tapat, habang nakatutok ang ripling kikitil sa kanilang buhay, ay biglang bumuhos ang malakas na ulan. Para sa mga opisyal ng mga Hapon na sumasamba sa araw, iyon ay isang masamang pangitain at dahil doon ay naligtas ang buhay ng mga kalalakihan ng barangay Bibiclat.
Time pa lang, first time pa lang ako kasi na mild stroke ako. Kaya tsaka may ano rin yung mga pamilya ko, may mga sakit kaya pinapana inano ko rin sila. Nagsesermon yung pare, mapapaiyak ka dahil naisip mo yung Yung mga kasalanan na mga ginawa mo.
Ay, na ng pandinig ko. Baka hindi ko maikwento sa'yo. Nung kasi panahon ng hapon. Anang milagroso to. Nung eh, inumahan kami ng hapon mga masinggan, umlan. Ay, maniniwala ka sa akin. Kaya kung dito, wala na. Oo, pumasok kami rito. Milagroso to. Edad ko noon eh, apat na taon pa lang. Kasi nakakausap mga, ang mga hapon masyadong mabagsik. Ay, kaya binobomba kami na itong city noon. Eh, bata ako, hindi ko pinapansin ng mga hapon. Oo, yung ganun ko na. Ang aeroplano ng ko noon, double body. Naisip ako noon. Si Douglas MacArthur nga ang kuwan noon eh. Sinakop ng, natakot sila sa mga Hapon. Douglas MacArthur na umuwi ng Amerika. Bata ako noon. Kaya mabuti ang buhay pa ako. Kaya naiyak ako pag ako dito. Milagroso to. Parang mahal na yung itim na Nazareno, ganyan. Di ba sa Quiapo, kinukuha nila yun, libo na mamanata. Papahid lang rin ko, ano, eh, ganito nito. Kaya ngayon, bihira na yung abutan ng edad na ako. eighty-seven na ako, ma. Kasi ito, nang dahil dito, nabuhay ako. Marami akong pinagdaanan na panganib. Pero ba't ako malakas pa? Eh, mala nga eh. Pag tinitingnan ko yung mga naaksidente ko, sabi nga nung ko, patay ka sa Manalang. Manalang pa tiga rito ko eh.
And magising ako, mga may dextrose na ako lahat. Ako, hindi ko maniniwala sa kwento ko pero yan totoo.
Para sa mga deboto, yun ay isang himala ni San Juan Bautista para sa kanilang bayan. Magmula noon, ang pagsasan Juan ay naging isang tradisyon at pamana ng lahing Pilipino. Ito ang Taong Putik Festival. Bawat isa sa atin ay mahalaga, mayaman man o mahirap, nakapag-aaral o mangmang, magkakaiba man ang relihiyon, ang mahalaga ay igalang at irespeto ang kanilang paniniwala. Ako po si Jason Morales Gaben at ito ang aking dokumentaryo.